Puntahan natin tong isang to kasi andito siya. Oh.
Hi! Hi, live! Madam, ano, magkano eyeliner mo? Ay, ano? Bigyan mo siya may consultation kasi kasi nga galing Abu Dhabi. O F W yan.
Hello!
Meron niyang marhaba card sa katabi card. Tawa siya eh. Of course, meron pa nga ako. Alam mo ba? Ginamit ko yung kaibigan ko tapos siya. Ano nag-O T P sa akin?
Ubos na dala niyan.
Tabi yun ate, hindi ka wag kang ano dyan basher.
Ay, tabi, sa'yo. <laughs>
Hindi mo alam yun, hindi ka galing Abu Dhabi. Ayan o, yung tabi card. Hindi na ngayon gagawin eh. Kukunin mo lang. Deposit ka lang. Oh, magkano kaya mo deposit? Bilisan mo na para naman sa'yo eh. Hindi naman para kay Miss Kelly ito, para sa'yo. Marisa!
Marisa. Ito ma'am, ang gagawin niya dito, pati yung mga wrinkles and lines mo, i-eliminate niya, i-hydrate niya kasi yung skin.
Bilisan mo kung gusto mo makalabas ng immigration, hanapin dito mo. <laughs> Papa-block kita. Pina-block, papa-block kita.
Swerte naman ni Ma'am. Binigyan mo na ba?
Oo.
ninety percent ba? ninety percent para sa pigmentation.
Ayun din lang.
Ay, hindi na kasi ako na-O T T, ma'am. Nung one time lang yun, nung high school kami.
Pati yung mga blackheads, whiteheads, tinatanggal niya.
Yes.
Tapos nagkakaroon ka naman ng mga
Ma'am Liberal.
nagka, nagkakaroon ka naman ng tawag
Ay, sumbong mo yan siya.
Ganon?
ng warts.
Bes,
Nagpe-prevent din yan ma'am para sa warts. Ang laki ng
saan nga Marisa! Tuloy mo! Tuloy mo, minsan ka lang mag-work sa sarili mo.
Ma'am Marisa, alam mo, alam mo yan.
Abu Dhabi. Ano man siya, Airport Road na kasi ba? Tingnan mo yung mga client ko sa Abu Dhabi, tingnan mo kung magkano yung mga... Mahal nga dun eh. Tingnan mo yung mga price sa Marina Mall sa sa Galleria.
Ito yung mga impurities, ma'am, na hindi kayang tanggalin ng mga sabon-sabon lang.
Pero mahal doon, tingnan mo yung mga... Ha?
Mm.
Kahit anong gawin mo, ma'am. Tapos, ma'am, ito, pag natanggal to, hindi niya yung mga, ano natin, face natin.
Hindi mga client ko sa... Ito na nga, pinapakita ko na sa'yo. Pero ito yung mga price sa Abu Dhabi.
So, papasok po, ma'am, magpe-penetrate inside din dito.
A E D, ninety-one thousand, gusto mo yun.
So, binabalik din niya yung collagen.
C E D, twenty-four thousand.
And then, pag yan, ma'am, nire-repair na niya sa loob.
Kaya mas mura dito. Oo.
So, kaya mararamdaman mo, ma'am, cooling sensation ka.
Mag-down ka na lang kung hindi mo ngayon gagawin. Ikaw hindi mo inaano yung sarili mo. Reward yourself.
Tignan mo, ma'am, makikita mo yung difference.
Huwag mo bata. Kaya nga, eh, ano ba yung barya-barya mo lang yan?
Pati yung mga wrinkles mo, ma'am, may eliminate.
Oo. Kakabayad ka nga lang ng isang room eh, sa partition. Naka-partition ka ba sa...
Tapos kasi, ma'am, meron din kaming ano po, hindi binigay ng mas manager namin yung promotion.
Oh, magkano partition mo? one, two. Oh, tignan mo, magkano ito?
Maganda yan.
thirty K sa peso.
Ma'am, ito, yan po yung parang iba-block niya para hindi na lumalim skin natin.
True. Kaya nga. Kasi nga, tignan mo ang bata mo pa thirty-six na to.
Yan, you feel something cooling sensation, ma'am.
Kaya, i-ano mo na lang, depositan mo. Bago ka mag-flight, saka ka bumalik.
Ibig sabihin nun, ma'am, natanggal na, nakakahinga na yung skin natin.
Para fresh ka.
Ngayon, ma'am, i-refer na niya, ma'am, yung problema natin sa skin.
Mag-deposit ka lang para mauwi mo to. Bilis na, Marisa.
So, hawakan mo yan, ma'am. Compare mo doon. And then also, ma'am, tingnan mo yung mga fine lines mo dito, halatang halata.
Ano?
While here, ma'am, hindi mo na siya makikita. It will not gonna visible kasi, ma'am, hinihydrate na niya.
Anong pag-iisipan mo? Yung, yung, ay, pag-iisipan mo yung price, yung alin.
Kaya lang po yan nakikita dahil dehydrated ang skin natin. So, ganun din po yun. So, take imagine also for your eyes po, tingnan mo ito, puffiness ka talaga dito.
nine thousand yan, B.
While here, ma'am, nag-iba na po siya.
Isang dirham, one one yung
Ganun siya, ma'am. In one apply, ma'am, kita mo sa dito na natin in-apply, nakitaan mo na ng agad-agad ng difference.
Kan.
How much more, ma'am, pag nagawa na ng facial?
Nindot man yan, guys. Good for one year.